Di nasa nindang fire. English ito. Tayaw senda sa Europe, yaw senda sa ban, yaw senda sa bansang Europe. Kita man digi sa Pilipinas, nakailing alibaw agta pa ako, okay pa ako, nakailing ako kay kalayo nagkalayo. Halimbawa, sabi mo tanong, ah, marabat lang ako.
Balik mo.
Lay, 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 lay.
Ito, mga ko.
<laughs> Nagraba-raba baga ang kalayo.
Kala, kala isa.
Oh, saka tama sa kalayo.
Ah, kalayo.
Sa Tagalog man, siyempre, harayo baga ang Bicol sa harayo baga ang Bicol sa Manila.
Apoy. Uy, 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 uy. Da, isira.
Iba man sa naukda ninda duman.
Palakang
Ngunyan, kang nagkaigwa na talaga ki communication, dahil sa communication, kaya ninda nasasabi na, ika taga Manila ka, ako taga Bicol.
Laki mo na sana. Mm. Chad!
Ang apod ko ngayon kani, la, lay, ano apod mo digdi?
Chad! Chad!
Oh.
Chat mo daw si Ate Maris.
Apoy, apoy, apoy. Ang apod mo, taga Manila ka, taga Bicol ako.
Buda si Lanmar, ha?
Ang apod ko digdi, lay, lay, lay.
Chat mo daw tabi, ano?
Apod mo digdi, apoy, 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 apoy.
Chat mo daw si Ate Maris, buda si si Kuya Lan.
Oh, di. Duman ta masusurat sa mga papel na ang apod kay ni kalayo sa Bicol, ang apod sa Tagalog, apoy.
Magdira-gira kilambanog.
Duman nagkigwa dahil sa communication.
So, anom na litraw? Taan teg, pag nakakainom ki lambanog, minataralion ang mga tao din. <laughs> Puta kayo. Nagiging ano? Ay, oh, nagiging, nagiging ano yun eh? Oh, nagiging scientist. Di pungal. Nganep.
Puro man naman.
Puro, puro scientist.
Dahil tig, ang tighalong kat milang, tig-question mi lang kaya sa mga agi-agi kang panahon.
Maurag talaga.
Bilang kita ngunyan yaw na kita ngunyan sa future, tig-question taman giraray sa mga kang panahon para magkigwa kita ki
Oh. Mm, maurag talaga. Kaya nga ni, pero ang dagdabi sa ako, ang bilib ako duman, dahil sa lambanog, minataralion.
Ade man, gin pa sa nakasubago.
Mm, kaya, John, mag-inom ka man kaini kung muya mong maging scientist iyaw.
Eh, nakakasabayan siya sa silensyo lang ka dito.
Ah, mm, maging scientist ka mo.
Oh, pero silensyo lang yun, pero nakakasabot talaga dito yun.
Si Manay ka subago, sige mo man ang English. Maurag talaga ang lambanog, nakapa-English.
I'm not. I'm not. I'm not.
Ah, mm, maurag talaga.
Inabot mo talaga.
Kaya puwan talaga kay ni lambanog. Mm. Ay, Diyos ko, mainom naman daw kayo ni. Sana ka patali. Pag ininom na ka mo kay lambanog, talaga patali yaw. Mm, dala man ka magkaparatal. <laughs>